Mga kapatid, ngayong araw ay pinagdiriwang ang ikatatlumpu't walong anibersaryo ng EDSA PeoplePowerRevolution. Samahan niyo akong maglibot para tanungin ng ating mga kapatid kung para sa kanila ano ang EDSA at People Power.
Okay. Ang EDSA ay isang makasaysayang lugar mula dito sa atin.
Malaking tulong sa mga mamamayan at sa lahat ng mga commuters.
Kalsada.
EDSA ay traffic.
EDSA ay rally. Daanan pero traffic.
Pagtatapos ng martial law.
Ang EDSA ay traffic.
Mahirap sumakay, tsaka matraffic po.
Ang EDSA ay isang makasaysayang lugar.
Naging ugat ng pagpapalayas mula sa ating mga diktatorya.
Samahan ng mga nagrally.
Isang kasaysayan sa ating bansa.
Ang People Power ay isang revolusyon.
Rally.
Mga taong nagwelga, nagsama-sama po.
People Power kalayaan.
Ang People Power ay revolution.
Samahan ng mga taong may pinaglalaban.
Nagkaisa ang bawat isa.
Narinig natin ang kahulugan para sa ating mga kapatid ng EDSA at People Power. Kayo mga kapatid, ano para sa inyo ang EDSA PeoplePowerRevolution at ano ang kahalagahan nito? Para sa iba pang videos, mag-subscribe na at i-follow ang social media accounts ng News five Everywhere. Hanggang sa susunod nating video, see you mga kapatid!